Inasiman ko yung natirang ulo ng lechon dito sa bahay at ang ginamit ko nga na pang-asim ay ang talbos ng ligaw na sabnit. Umakyat na nga muna ako dito sa bundok para manguha ng talbos ng sabnit at syempre para manguha na rin ng mga gulay na ihalo ko dito sa aking lulutuin. Nasabi nga sa akin ni Mama na may panibago nga siya nakita na ligaw na sabnit na pwedeng pagkuhanan ng mga talbos, pero hindi niya naman sa akin nasabi na natabas niya na pala. Dumaan nga muna ako sa kubo para kumuha ng gunting dahil itong ligaw na sabnit nga ay maraming tinik, mahirap pitasin ng kamay-kamay lang. Gamit-gamit ko nga rin pala dyan yung mahiwagang balanan ni Mama at maasim na sombrero ni ate. Ay, baliktad pala. Sa nakaraang video ko nga ay naipakita ko na yung isang klase ng sabnit na napagkamalan nga ng iba na five fingers. At itong isang klase naman na ito ay yung tinatawag naman namin na ligaw na sabnit. Nanguha na nga ako ng sitaw, yun nga lang, iilang piraso lang yung nakuha ko dahil mukhang nag-harvest nga yung kapatid ko nung umaga. At manguha na nga rin ako dyan ng ilang piraso ng sili. At syempre, nanguha rin ako ng puso ng saging dahil ito talaga ang gusto kong ihalo dito sa aking lulutuin dahil pampaganda rin kasi ito ng kulay ng sabaw. Dalawang piraso ng puso ng lambing na yung kinuha ko dyan, yung isa malaki at yung isa ay maliit. Yung malaki ay para sa aking asawa at yung maliit naman ay para sa aking kabit. Ay hala, fantasy. Kinuha ko na yung ulo ng lechon at may kasama pa pala ito na isang paa. Yun nga lang, wala nang pisngi yung ulo ng lechon. Akala siguro nila ikikiss ko pa. Sa forehead na lang ah. Tinadtad ko na muna ito at medyo naawa nga ako sa part na to dahil para ko na rin iluluto ang sarili kong ate. Ay hala, oink oink. Hindi ko na yan hinugasan dahil malinis naman na yan. Nirekaduhan ko na lang yan ng sibuyas at bawang. Nagpaapoy na rin muna ako dahil dito ko nga rin ito iluluto sa may kubo. Matapos ko magpaapoy ay isinalang ko na rin at habang hinihintay ko nga yan na kumulo ay naghanda na muna ako nitong mga ihahalo ko na gulay.
Ako ang Ninong Ry dito na mukhang burat.
Tinimplahan ko na nga rin yan dyan ng asin betchin tapos konting Magic Sarap, pampadagdag lang ng lasa. At nung kumulo na nga yan ay inuna ko nang inilagay itong puso ng saging at itong konting sitaw. Madaldal na rin naman ako sa part na to kaya naman hindi na ako dito magbo-voice over.
Okay, here we go. Sabnit. Sabnit po yan ha, sabnit. Baka sabihin nyo, five fingers na naman oh. Pero ibang klase naman ito. Yan. Lechon with sabnit. Yan, dinamihan na natin para mas maasim pa sana. Kabit mo. Ay, yan, sili na rin. Okay, tikman na natin. Joke lang, baka hindi pa luto. Kulang pa nga. Bango! Bango ng asim. Grabe, pwede na ako mag-asawa. Amoy pa lang ng luto ko. Nakaka-inlove na. My God. Dagdag tayo ng dayap, pampabango. Yeah. Isa lang, pampabango lang nanay. Yan. Pampabango. Hango na, hango. Palit natin tong kanin. Yan, luto na siya.
Yeah. Next, kanin. Ito yung mga sabnet, tatanggalin yan pagkakain na. Ayan, iwas lang yan. Puso ng saging, medyo nabantilawan lang siya. Ayan. Medyo nabantilawan, pare. Pero yung sabaw, pare. Sarap niyan, pare. Yan, lechon. Ito. Tikman natin. Ang sakit sa mata ng usok. Yan o, pare. Tikman na natin, pare. Ano, usok ko. Sarap. Kombinasyon talaga yung ano. Pampadagdag bango rin yung dayap. Lumutong ulit yung lechon. Sarap ng asim. Maganda to, ano, parisan din ng bagoong. Bagoong na may sili. Nainggit, titikim din daw. Asya, masarap yan.
Oh, di masarap.
OA ka? O ano, ang sarap di ba, pare? Sabaw pa lang, pare. Hanap-hanapin mo na yung sarap ko, pare. Grabe, feel na feel niya. Ang sarap, oh.
Natikman niya na ang kalahi niya at halata namang nasarapan siya. Kaya naman hanggang dyan lamang po for today's videos. Thanks for watching.